Lola duties ka ngayon, ah.
Yes.
O, saan naman ang punta natin ngayon? Oh, babalik ka na naman dyan. <laughs> Nakakadami na tayo dyan. O, saan pa? Ayan, Agabang.
Agabang.
Maganda yata dyan. Meron silang ano eh, may shop sila sa Pinas. Sa Alabang. <laughs> Charot. Bakit? Tuwa ka naman.
Nakakaloka kasi.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Ikot tayo para sa baby.
True.
Sylvia Sanchez masayang ipinag-shopping sa Korea ang kanyang first ever at nag-iisang apo kay Ria Atayde at Zanjoe Marudo. Mula sa official Instagram account ng aktres na si Sylvia Sanchez ay masaya nitong ibinahagi ang iilang larawan at videos ng kanyang pamimili ng mga damit, gamit at mga baby stuffs para sa kanyang apo. Sa mga larawan at videos ay mapapanood ang kanyang saya at tuwa habang namimili ng mga gamit. Super excited na nga itong umuwi ng Pinas para makita at makapiling ang kanyang apo, kaya naman hindi pwedeng wala itong pasalubong at ipinag-shopping niya na nga ito ng mga branded na mga damit at sapatos mula sa Korea. Agad namang nagkomento ang kanyang anak na si Ria Atayde sa nasabing post kung saan ay nagpasalamat ito sa kanyang mommy Sylvia. Aniya, "Thanks ma," maikling komento ni Ria Atayde. Samantala, marami ding netizens ang tuwang-tuwa sa nasabing post ni Sylvia Sanchez kung saan ay ang iilan sa komento ay sinabing super blessed nga umano ng baby nila Ria at Zanjoe dahil may lola ito na kagaya ni Sylvia na mahal na mahal at super spoiled si baby.
Tara, naka...
O, tita, saan ka ngayon?
Lola Duties!
Lola duties ka ngayon, ah.
Yes!
O, saan naman ang punta natin ngayon? Oh, babalik ka na naman dyan. <laughs> Nakakadami na tayo dyan. O, saan pa? Ayan, Agabang.
Agabang.
Maganda yata dyan. Meron silang ano eh, may shop sila sa Pinas. Sa Alabang. <laughs> Charot. Bakit? Tuwa ka naman.
Nakakaloka kasi.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Ikot tayo para sa baby.
True.
Wala na. Wala akong ibang binilhan.
Kahit sa pang sarili mo, tita, bili tayo sa Chanel.
Wala. Pag... Ayaw ko.
Ayaw mo, anong gusto mo lang ngayon pang baby na?
Baby. Ganyan siya.
Shoes.
Nakaka-happy.
Nakaka-happy. Happy ka?
Oo, sobra.
Masayang bumili for baby.
Yes. Tara.
Saan pa tayo? Ano pang bibili natin?
Ano? Nakabili na ko stroller, no?
Ay.
Oo.
Later.